Filipinos are not and will never be known as a nation of scammers. And now let's hear from Rita, who's joining us via Zoom para sa kanyang maikling statement. Rita? Meron silang mga accomplice sa loob uh, ng ating bansa o ng ating uh, burokrasya. Panawagan din sa N B I at sa P N P na imbestigahan at habulin yung mga admin at yung mga may-ari ng mga Facebook pages, yung mga accounts at saka Telegram groups na bahagi sa operasyon ng mga sindikato. And speaking of Facebook, maganda po at uh, uh, ngayong araw sumulot po, sumulat po sa amin uh, ang Facebook, particularly ang Optimum Solutions on-site at Facebook. Uh, sabi po nila, we saw this news article, yung balita po sa privilege speech ko, balita po sa karanasan ni Narita, and uh, sulat ng Facebook, we were wondering if you can share with us the list of Facebook accounts, pages, groups that were mentioned by Sen Risa so our teams can help investigate and uh, act on them. We would love to help. So very welcome po yun at ipararating din namin sa N B I at sa P N P yung ganyang um, alok ng Facebook. Panawagan din, last